Hi guys, sisisid tayo ngayon sa ilalim ng tubig. Sisisirin natin guys, nakikita niyo guys. Nandito ako sa ila sa tubig guys, sa, sa dagat guys. Nandito ako sa dagat, sisisid tayo guys sa ilalim. Samahan niyo ako magsisid guys. One, two, three, go. Sumisid ako sa ilalim ng tubig guys. Kita nyo guys, ha? Sumisid ako sa ilalim ng tubig. Ha? Ang sarap sumisid guys. Napakasarap dun sa ilalim ng tubig. Isa pa guys. Isa pa guys ha. Sa ilalim ng tubig tayo guys. Nandito tayo sa ilalim ng tubig. Sisisid tayo. Kung nakikita naman yan guys ha. Yan, nandito tayo sa tubig, sa dagat. Sisisid tayo sa ilalim. Samahan nyo ko ulit guys. Tara. Let's go guys. One, two, three, go. Ah. Kita nyo guys? Kita nyo? Ang sarap guys, sumisid guys. Ang sarap sumisid sa ilalim ng tubig. Ah. Ang sarap sumisid sa ilalim ng tubig mga idol. Ah, mga idol, ang sarap sumisid sa ilalim ng tubig. Ha? Kaya nyo yan guys, kaya nyo sumisid sa ilalim ng tubig. Ha? Kaya nyo sumisid sa ilalim ng tubig? Hindi nyo kaya yan. Panis. Ha? Kaya nyo sumisid? O, ako. Sinisisid ko guys. Tara, sisisid pa tayo guys. Samahan nyo ako sumisid ulit guys. One, two, three, go. Oh, di ba? Oh, di ba? Nakita nyo guys? Nakita nyo? Guys, nakita nyo guys, oh. Oh, nakita nyo guys? Panis! Nalaglag sila guys, nalaglag, oh. Nalaglag guys, oh. Panis, nalaglag yung ta- ano, sumakay dyan sa ano, banana boat. Nalaglag yung, nalaglag guys. Yung sumakay sa banana boat, nalaglag. Panis, laglag sila guys. Oh, di ba? Laglag sila guys. Laglag, mapula na yung mata ko guys. Saka sisisid guys sa ilalim ng tubig. Si kuya guys, nanganguha si kuya guys. So mayroon siyang ano guys, so mayroon siyang ano yung tawag sa mata guys?
<coughs> Guys, oh. Ang sarap guys, no? Ang sarap dito guys, no? Ang sarap guys, oh. Ang sarap sumisid guys. Ang sarap. Napakasarap sumisid dito guys. Sarap guys ng tubig guys. Ang sarap sumisid guys sa ilalim ng tubig. Grabe. Sa ilalim ng dagat. Sa ilalim ng dagat guys. Ang sarap sumisid. Wow. Ang sarap sumisid guys. Grabe. Guys, oh. Oh. Oh, panis, tumba na naman sila. Tumba na naman sila guys, oh. Panis. Natumba na naman sila guys. Ato. Oh, di ba?